Layo na narating namin, guys. Ito yun. Mukha po kaming magandang views. Mga tataas na mga puno dito, guys. Uy. May ibon. May ibon.
Lola, iwan mo na, Lola.
Hmm. Ko alam kung saan patungong daan na to. Kung anong dulo nito.
May tulay. Lola, oh, may swimming.
Mm-mm. May tulay.
Lola, dito.
Oops, mahulog ka.
Lola! Lola, ah. Lola.
Mahulog ka.
Uy, may swimming.
Swimming ka dyan.
Dami ng problem.
Ha?
Picture ma.
Ah,
Oh, Lola, oh.
ka mahulog ka.
Lola. Ay.
Yan, may tulay po dito.
May tae ng baka. Ito isang lola, lola.
Yun naman ang sa kabila.
Ano yung fish? May fish.
Hello, mga mangke. Sana po kayo. Daming damo. May mga tao ba dyan?
Ang bilis na lang.